Samantala, mahigpit na ang seguridad sa labas ng Sandiganbayan para sa SONA ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Si J M Pineda sa detalye live. Rise and Shine, J M.
Audrey, nakakalat nga ngayong umaga dito sa tapat ng Sandiganbayan ang iba't ibang hanay ng gobyerno. Kasama na nga dyan ang Philippine National Police, ang Bureau of Fire Protection at Metropolitan Manila Development Authority para sa seguridad ng ikaapat na State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Mahigpit ang pinapairal na seguridad dito sa labas ng Sandiganbayan sa may Commonwealth Avenue kung saan kanya-kanyang pwesto na ang mga tauhan ng P N P, M M D A at ng B F P. Nakadeploy na ang kanilang mga sasakyan gaya na lang ng mga fire trucks ng B F P na nakapwesto sa kanto ng Batasan Road. Kahanay din yan ang command post ng P N P na pwedeng lapitan kapag may mga emergency. Kasabay niya ng paninigurado sa seguridad sa mga lugar na malapit sa gaganapan ng ikaapat na SONA ng Pangulo. Ang M M D A din ay may mobile command post sa tapat mismo ng Sandiganbayan. Tinitiyak din nila na maayos ang daloy ng trapiko sa kahabaan ng Commonwealth Avenue. Sa ngayon, Audrey, may uh, counting build-up lang ng mga sasakyan paglagpas sa Saint Peter Parish dahil dito nakapwesto ang ilang mga sasakyang dineploy ng P N P. Audrey, sa ngayon nga kung nakikita nyo sa aking likuran, eh, maluwag na maluwag pa yung uh, Commonwealth Avenue, partikular na dito sa may tapat ng Sandiganbayan. At uh, last year nga, Audrey, dito nakapwesto yung mga taga-suporta ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa kanyang SONA, nung pangatlong SONA niya. Pero sa ngayon nga, makikita nyo, eh, maluwag na maluwag pa at wala pang mga programa at uh, mga nakatayong stage. Sa ngayon, uh, kumukuha pa tayo ng impormasyon, Audrey, kung ano oras ba sila magtatayo ng stage dito o kung cancel ba o hindi matutuloy ang kanilang programa. Yan muna ang pinaka-latest dito sa Quezon City. Balik sa iyo, Audrey.
Okay, J M, sakaling uh, nasa kalagitnaan na o nagsimula na ang SONA ng Pangulo mismo mamayang hapon at malakas yung pag-ulan dyan na mararanasan, may pagbabago bang ipatutupad sa formation ng mga P N P personnel na nagbabantay ng seguridad?
Audrey, ayon dun sa mga nakausap nating mga tauhan ng uh, P N P ay uh, walang pagbabago. Tanging dito lang sa may pwesto, sa may tapat ng uh, Batasan Road, doon lang sila nakapwesto at walang uh, baguhan. Actually, Audrey, pag nakita niyo yung lugar dito, may mga tents naman na masisilungan yung mga tauhan ng P N P at ng ilan pang uh, mga tauhan ng B F P at uh, M M D A. Kaya kung sakali mang lumakas yung ulan, may masisilungan sila. Pero ang sabi nga ng mga tauhan na, ng Philippine National Police, kahit umulan, dito ay mananatili sila para masigurado yung uh, security ng ikaapat na State of the Nation Address ng Pangulo.
Maraming salamat, J M Pineda.